Magandang buhay. Ngayong ah, tanghali guys is magluluto po ako ng broasted chicken. So ito po guys ang aking binili. So ito is naka-slice na pagbili ko sa Bata doon sa last Friday. Naka-slice na siya guys, may mga wings and uh, and uh, some some ano wings and ano ba to, thigh part. So ang aking gaga, uh, uh, ang aking uh, ginamit nito guys is binabad ko muna siya sa suka, lemon at saka sa uh, bell pepper, uh, sa pepper or sa ano, ano pangalan nito? Nakalimutan ko na basta. And then nilagyan ko siya ng itlog, itlog and magic sarap. So napakasarap guys. At konting asin pala. At saka gagamitan ko lang siya guys ng corn flour. Ito. Para pang ano natin, pang mix natin para medyo okay po siya guys. Yan po ang kalalabasan niya. So nakita nyo guys, no? Dito pala guys, ito po ang kitchen namin. Napakarami po ang magluluto dito. Kaya nga inagahan ko na siya guys. Itong aking pagluluto is good for one week na to. Tingnan nyo, dyan po kami naghuhugas din. Yan. And uh, yan ang mga lutuan guys. Lahat po yan is uh, full yan during, during uh, sa gabi, sa pagluluto at saka sa umaga, tanghali. So yan po guys, no? Ang dami dito guys, ang daming mga tao. Siguro more or less two hundred person. So kaya nga itong uh, akin is good for one week na, good for four days na or three days ang aking pagluluto para hindi tayo palaging bumabalik-balik dito guys, kasi mahirap po pag uh, balik tayo dito, ang daming tao, hindi ka makasingit. Konti lang po ang mga kalan. So yan. Lalo na to ibang lahi, ang, ang tagal nila guys matapos magluto. So yan. Ang dami rin dito mga ano, mga tingnan yung mga pusa din guys, ang dami, no? Yan sila mga pusa. Mga pusa. So matagal to maluto guys, no? Luto. Tingnan muna natin. I think hindi pa to siya luto. Pasok, medyo hilaw pa, hilaw pa siya guys eh. Baliktarin ko lang siya para ulitin natin na mag-brown po siya guys, no? Diba? Medyo broasted na rin siya guys, parang Jollibee na rin tayo. So, no, tingnan mo. Parang broasted na rin siya, no? Lighter. Maghihingi ng lighter. May naghihiram ng lighter guys. Itong Bangladesh, ano. So yan lang guys at magandang buhay. Thank you for watching. Bye bye.